Good morning mga kuys. Welcome back sa aking channel. <laughs> At ayan, madilim. <laughs> For today's video, mag Route one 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 kami. Kasama ko si Master Darwin. Ayan, nasa unahan. Di lang masyadong kita, madilim pa. Time check, five eighteen. Andito na kami sa ahon ng Carjack. Sorry sa video, medyo madilim mga, mga master. Mga kuys. Dito. Dito tayo, uy. Master, dito. <laughs> Maliligaw, madilim kasi. So ayan. Wala, wala masyadong, walang ilaw dito mga master. Madilim. Kaya yan, medyo madilim ang kuha ko ngayon. At cellphone lang ang gamit natin. Alright, ahon na kami ng Carjack. Mamaya na lang ulit. Let's go! So ayan, nandito na kami sa unang ahon sa Carjack. Hindi lang kita kasi madilim mga master. Pero try ko pa rin mag-video kahit madilim. <laughs> Sobrang dilim lang talaga kasi alas singko pa lang halos. At walang ilaw dito sa Carjack. Ayan. Alright, let's go. Ayan, inaahon na po namin to, Carjack. May pailan-ilan dumadaan na ng mga motor. Pero bike wala pa. Kami pa lang. <laughs> Dahil nga madilim pa. Nandito na kami sa ano, medyo steepest part ng Carjack. Ah, medyo lumiliwanag na rin ang konti. Medyo aninag na yung daan. Pero hindi pa ganun kaliwanag. Hingal agad. Uy. Yes. Di tayo tumukod. First time. Ilang beses na ako nakadaan dito sa Carjack, pero pag dumadaan tayo, lagi tayong tukod. Pero ngayon, ay, na-straight natin. Yes! Hingal nga lang. Madilim pa rin. five twenty-seven.
Padating dito sa dulo mga kuys, kakaliwa na kami. Papuntang Tagaytay. Tapos diretso lang. Yon, good morning ulit mga kuys. At maliwanag na. Kitang kita na sa video. Time check, six twelve. Ayan, paakyat na kami ng Tagaytay. Nakatapos lang namin mag carjack. So yun, ulitin ko lang ulit mga kuys. Mga kuys. Ang ruta namin ngayon ay yung tinatawag na Route one one one. Yan. So, ibig sabihin ng Route one one one, yung apat na, na apat na ahon dito sa may Tagaytay. Yung uh, Carjack, Sampaloc, Sungay, tsaka Rebpal. Yan. So, tatry namin ni Master kung kakayanin ba ng uh, powers <laughs> namin. Subukan tong challenge na to. So ayan, uh, nakaka thirty-five kilometers na ako. Simula sa sa bahay namin. Uh, nag-ride out ako mga past three. Yan, kasi four A M kami nag-meet up ni Master sa pavilion. Alright. Time check ulit, six thirteen. Akit namin Tagaytay, let's go!
And almost instantaneous.
Time check mga kuy, seven thirty-four. Dito na kami sa Tagaytay. So, unahin muna namin yung Sungay. So, yun muna ang muna naming lulusungin tapos aahonin dito sa Tagaytay. So, yung mahirap muna. Para at least pagtapos nun, ah, uh, hindi na ganun ka kahirap yung ahon sa Sampaloc tsaka sa Rebpal. Although mahirap naman lahat yan. Uh, mas mahirap lang talaga yung Sungay. Kaya yun muna yung unahin namin.
Alright, let's go. Nana tayo ng sungay. Oh, kanan na kami dito mga kuys. Actually, ang tawag dito is uh, Ligayadrive. Pero mas kilalang uh, kilalang tawag dito is Sungay, Sungay Road. Ito dito Alba. Kuys, nandito na kami sa dulo ng uh, Sungay. Ikot lang kami. Let's go, ikot.
Tanawan?
Let's go, ikot. Uh, ikot lang. Tapos ahon na rin. Pahinga lang konti. Yun, start na ulit kami. Ahon na kami ng sungay. Pahinga lang ng konti doon. Inom ng konting tubig yan. Ahon na ulit. Umpisa pa lang! Alangya. Ay. <laughs>
Lang ka dyan.
Ahon na agad. Ahon na, makunat. one two one two lang. Diba master? one two one two lang.
Yep. One.
<laughs> one, one, two. one, two.
Partner, kaya natin to.
Ah, medyo tumutunog po. May tumutunog sa bike niya mga master. Di namin alam kung <laughs> ano ba yun. Uy. Sana mga eleven. Ah, nandun na ulit kami sa taas. Sana. <laughs> Pero hindi namin prepare sa yung sarili namin. At meron pang dalawa. Di ba?
Dalawa pa.
May sampalok pa at
Sampalok. Pal.
So, much much as possible, conserve energy kami. Pero mukhang mauubos kami rito sa sungay. <laughs>
Okay pa lang. Mauubos na kami.
So, bahala na. Oh, bahala na. Okay? Bahala si Batman.
Pre, kung ano yung kaya.
Alright, let's go! Itong sungay pala mga kuys is seven uh, kilometers hanggang doon sa taas. So, mas maiksi siya compared dun sa Sampaloc na twelve kilometers. Pero mas matatarik yung mga ahon dito eh kaysa dun sa Sampaloc. So kaya para sa akin mas mahirap tong sungay. Ha? Hingal! Uh. Grabe. Ano? Ay, lagpasan naman natin. Meron pa ulit. <laughs> Marami pa yan. Woo! Next. Ay. Woo! Sarap. Kahit nakakapagod. Ay, lumabas na yung aring araw. Oh. Nakakadagdag sa pagod natin to. Kuna naman mga kuys. Only siko talaga dito sa ano eh, sungay eh. Only ahon na, only siko rin. Uh, tatlong siko yun. Nakaraos din. Pero marami pa yan dun. Lalo na sa last part nitong sungay. Ayun, dito na tayo sa Laguna de Taal. Hanapin natin si Master kung nasan.
Time check mga kuys, nine thirty. So ayan, dito na tayo sa last part ng sungay na puro ahon. Yung may anim na siko. Anim or pito, mga ganun. Na dire-diretso, wala recovery. So pag nalagpasan natin to, ay, pag nalagpasan pala natin yung mga siko na yon, tagumpay itong sungay natin. Huh, so tiyaga na lang. Alright, let's go! Unang siko, tukod agad, mga kuys. Pagod na. Ayan, doon tayo galing oh. Ito pa. Pero tatiyagain natin yan mga kuys, hanggang sa makarating tayo sa taas. Right? Ah, next siko. Pangatlo. Tama ba? Tama, pangatlo na to. Apat, tapos na. May panglipa, panglima pa. Ay si Master oh. Sa dulo. Limang siko. Mga master, mga kuys. May pang-anim pa. <laughs> Grabe. Yan tayo, may dadaan na sasakyan. Oh. Oh. Kaya mga kuys, tapos na natin yung ano, anim na siko na tuloy-tuloy. O, anim lang pala. Hindi counted yung isang huli. Kasi hindi naman siya ganun kasiko. Whew! <laughs> Hindi natin alam kung kakayanin pa natin yung sampalok, guys. Pero tatry natin. Pahinga lang muna tayo. Pagtapos natin magsungay, pakiramdaman natin kung kakayanin pa natin yung sampalok umahon.
Ay! Ang hirap talaga nitong sungay na to. Time check mga kuys. ten oh seven. Natapos din natin itong sungay. Woo! So next natin is Sampaloc. Pero hanap muna kami ng kakainan ni Master. At medyo gutom na rin. Hanapin ko lang si Master na una kasi. So kain muna siguro kami bago lumusong tsaka umahon ng Sampaloc. Alright, let's go! So yun, nakakita kami ng kakainan ni Master. Sir, kumusta sungay mo?
Dalawang oras lang. <laughs>
So yun, uh, almost
Grabe experience. Grabe, hindi ko na babalikan to. <laughs>
so almost two hours namin kinuha.
Okay na isang beses.
Okay na ba isang beses lang, Master?
Oo. Okay na isang beses lang. Huwag masyado abusado. <laughs>
So ayan, mga two hours lang namin kinuha. Ahon ng sungay kasi mga ano oras tayo bumab nakababa?
Balikan, no?
eleven, eight, eleven, no?
eight eighteen.
O eight eighteen.
ten oh six dumating.
So oras natin is ten oh nine. So yan, almost two hours lang. Woo! Alright, dito kami kakain sa ano, Sampusal. Ayan, no? Sampusal, sampung piso na almusal. Ayan, kain lang kami ni Master. Mamaya na lang ulit mga kuys. Let's go! Kami kumain mga kuys. Sampusal. Sampu lahat.
Panalo.
Egg, siomai, Shanghai, hotdog, bacon, meatloaf. Basta lahat, sampu. Di ba, Master?
Oo, panalo. Ang dami pa ng kanin.
Ayan o. Kanin ba sampu rin? O, sampu rin pala kanin, oh.
Hmm. Oo nga.
Ayan, dito yan sa may, saan ba ito, Master?
Kain. Dito sa kanto ng papuntang Talisay.
Ah, bungad ng ano, bungad ng uh, Sungay Road. Yan. Dito yan. Sa paradahan ng mga bukyo. Ayan. Ito yung yan. So, ito kaming dalawa.
Laspag.
Alright, kain muna mga kuys. Let's go! Alright, time check mga kuys. eleven oh eight. So, ride out na kami. Diyan sa may uh, Sungay. Diyan sa may kinainan namin. So, pumunta na kami ng ano, Tagaytay Rotonda. So, lulusong kami ng Sampaloc. Tapos ahon. So, ito na yung ano, third ahon ng uh, Route one one one. Tapos yung last is yung Rebpal. So ayan, nandito na tayo sa Tagaytay Rotonda mga kuys. Lulusong na tayo ng Sampaloc.
Medyo masakit na yung hita ko. Hindi ko alam kung kakayanin ko pa lumusong, pero tatry ko. Let's go!
A few moments later.
Yun mga master. Ah, mukhang hindi na namin tatapusin itong uh, Route one one one.
Oh no!
Ah, hanggang carjack lang kami. Kasi medyo ayan, nakaramdam na kami ng pagod. Parang pinupulikat na rin. So tingin namin hindi namin matatapos. Kaya pa naman namin magsampalok, kaso baka pag ahon namin hindi na rin namin kayanin yung Rebpal. Kaya nag-decide kami na hindi na lang lumusong ng sampalok. So yun, epic fail ang ating Route one one one. Ah, uh, wala, hindi kinaya eh. Kaya, oh, wait lang, wait lang. Siguro better luck next time na lang. Mas mag-prepare tayo ng ma maigi bago natin tirahin yung Route one one one. So ayan, ah, nakaka- nakakalungkot kasi hindi namin nakuha yung goal. Pero ayaw rin naman namin i-sacrifice yung ah, katawan namin kung pipilitin namin tapos may mangyari sa amin hindi maganda, kaya much better hindi na namin ituloy. So ma overall eh, importante pa rin naman ang ating mga kalusugan. Alright. So yan, pababa na kami ng ano, silang. Dito na kami dumaan sa Aguinaldo Highway. Salamat mga kuys. Salamat sa pagsama kahit di namin natapos tong Route one one one. Uh, don't forget to like, share, and subscribe sa aking YouTube channel, Kuys R J T V. Hanggang sa susunod na video mga kuys. Maraming salamat!